Itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may malaking impluwensya sa magiging direksyon ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Meeting ang makasaysayang pagpupulong nina US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping. Narito ang ulat ni Cresilyn Catarong.
Bandang 12:45 ng tanghali nitong Huwebes nang lumipad patungong South Korea si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para dumalo sa 32nd Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Meeting na magtatagal mula Oktubre at 30 hanggang Nobyembre 2. Sa kanyang departure message sa Villamor Air Base sa Pasay City, binigyang diin ng Pangulo na malaki ang magiging epekto ng pagpupulong nina Trump at Xi sa pandaigdigang kalakalan at sa mga magiging talakayan sa APEC.
The world is watching because this is the source of the largest shock that has entered into the world trade system. And we have to see what the agreements will be coming out of these meetings between President Xi and President Trump.
Ayon sa Pangulo, ang anumang kasunduan sa pagitan ng dalawang pinakamalalaking ekonomiya sa mundo ay magkakaroon ng domino effect hindi lamang sa mga bansang kasapi ng APEC, kundi sa buong pandaigdigang merkado.
And so that makes this APEC meeting a much different meeting from all the others that we have attended, because on the sidelines are the decisions being made on how trade is going to be conducted, certainly
Dagdag pa ng Pangulo, mahigpit na minomonitor ng Pilipinas at ng iba pang bansa sa Asia-Pacific region ang kaganapan dahil anumang pagbabago sa relasyon ng Amerika at China ay direktang makaapekto sa ekonomiya ng rehiyon.
at least between the two largest economies in the world, but with an effect, with a ripple effect for entire global economy. And so that is what we are looking out for. That is what we need to understand. And that is why the world is watching and waiting, as we are.
Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na patuloy ang pagsisikap ng Pilipinas na maging aktibong kalahok sa pagpapalakas ng ugnayan sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapabuti ng physical at digital connectivity at pagtutok sa digital transformation upang mapalakas ang competitiveness ng bansa. Binanggit pa ni Marcos Jr. na ang Asia-Pacific region ay bumubuo ng halos 46% ng pandaigdigang kalakalan sa mga produkto at serbisyo at 61% ng kabuang global GDP. Tiniyak ng Pangulo na mananatiling nakatuon ang Pilipinas sa inklusibo, matatag at patas na pag-unlad para sa lahat ng Pilipino habang patuloy na sinusubaybayan ang magiging resulta ng mga mahalagang pulong ng mga lider sa APEC. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.